Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong September 30, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa September. Ayan. 9 pa rin po tayo dito. At 30 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin muna yung mga number natin dito. 0 plus 9 is 9, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna. 9 plus 9 plus 3 is 12. At 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol. At dito naman po sa bandang baba, 12 plus 9 is 21. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 21. Sa kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. Ayan, 9 plus 3 plus 6 is 18. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin matayaan. 18, 21 or 21, 18. Ayan mga idol. 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 21. Kaya isi-simplify muna natin yan bago po natin sila isumada para madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan, dito muna tayo sa 18. 1 plus 8 is 9. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, 9 at 3. Unahin po natin sumada ang 9, kunin muna natin yung 18. Ayan, sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9, at 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, at dito naman po sa 3, kunin muna natin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dito yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong September 30. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon o mga numero na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, Kinuha natin dyan ang 3, 3 and 27. Ayan. Then, 12, 12 and 12 and 36. Ayan, 12 and 36. 21, 9. Ayan mga idol, 21, 9. Ayan, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong September 30. Mayroon tayong 3:27, 12:36, at 21:9. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng-pwede rin po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon ito. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon pa po dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong September 30, 2024. Maraming maraming salamat po.